What's up, mga kautol? Magandang umaga po sa inyo lahat. Kumusta po? Yan, tayo po ngayon ay nandito na naman po sa Linang at pang-araw-araw naman po ay nandito tayo. Yan, bali ano po tayo ngayon, gagawa po tayo ng kamahan para po sa ating binhi ng palay. Sasabog na po natin bukas. Gawa ng hahanguin na po natin at ano nga po tayo, nagbasa na. Hahanguin na po natin at simula na po uli. At ako po yung una sa kapatid ko ay kay Utol Bunso, kay Utol Boom, kay Utol Anthony. Ako po una ako sa magkakapatid ang gumawa ng tubigan at naglinis. Nakaprepare na po ang lahat. Yan, bali ano po, may dala po akong kanin kinda Utol Anthony at anong aga po nila. Sabi ko, ipagsasaing ko na lang kayo. At nagtawag po sa akin ay bago po pumunta din sa kanila sa tubigan, dadalhan ko po muna siya ng kanin po. Wala pong kanin kanina eh. Pinagsaing ko muna sa bahay. Ihahatid po natin, kasama po yung bata. Patayin ko lang po muna, mga kautol, yung ano po, tubig. Ang laki po ay oh. Gawa ng kailangan pong pampasok. Kailangan po ikati paggagawa ng kamahan po. Yan mga kautol, ito po yung ating dadapugan. Pagpapalit ng binhi. Papatayin po natin, patay na patay ang tubig. Para hindi po maganda pong lagyan ng kamahan. Kamahan po ang tawag sa amin eh. Sa inyo po mga kautol eh. Ewan ko na po ang tawag sa iba't ibang probinsya. Iba't iba po ang ano, pangalan ng lingwahe. May sa Bisaya, Mindanao. Yan. Patayin po natin lahat. Ito po yan, oh. Yan. Tagal na yan, mga isang buwan ng ilang weeks ng pahinga po yan. Tubigan na yan. Para pagbalik po natin mga kautol ay naka ano na po yan. Naka kating-kati na po. Pag yan mga kautol, bali ano po. Okay na. Kakati na yan. Pagbalik po natin, harat lang po natin itong kanin kay Utol po. Po natin mga kautol. Ayun po si Utol, oh. May grass cutter si Utoy. Ari. Kasama ko na po si Utoy. Dahil ang agap din po ni Utoy, alas 5 ba ay sumaka Utoy. Ayun si Utoy, oh. Si Don Ray. Sasama na po natin pa uwi. Panggagawa tayo ng iras. Yan pong bata na napakasipag mga kautol.
Kapitbahay po namin. Na isa pang kapitbahay, anak po ni, ano ang pangalan tatay mo? Anong pangalan nanay mo? Ha?
Cesar.
Cesar, baka lolo mo yun. <laughs> Nalilimutan mo. Anong pangalan? Yo. Ah, Milky. Mga kautol, bali ano na po, kati na. Yan. Nakasama pa si Utoy, yun oh. <laughs> Napakasipag na bata. Lagi kabuka-buntot po namin dito pag Sabado at Linggo. Yan, uumpisahan na po natin. Yan mga kautol, tayo po sa kabila na. Ano po yung ano, hindi pa final. Gawa po ng anuhin po natin to. Tawag dun. Atin pong ilulubog-lubog pa. At kukuha po tayo ng kawayan. Mabilis ano, Utoy? Pag ito ang gamit, ano? Papantayin pa po natin yan. Ito ang magandang gamit, mga kautol. Alam mo po ba yung ano, pagbibilad ng palay? Ito. Ito po yung nakita ko sa YouTube din. Napanood ko. Sa Japan. Mas mabilis pong gumawa ng kamahan, no? Kaysa dukal ka ng dukal. Mas mainam po. Pupunuin po natin ito, mga kautol, dahil ano po ay may low pressure. Kailangan po natin damihan ang ating dapog. Mabilis po. Kahig ka ng kahig ay. Ano, Utoy? Mabilis, ano?
Utol, si Utoy po. Yan po'y nag-aalis ng kabog daw siya. Ito'y naiinip. Nakatayo lang po ay. Sipag yung batang. Hi ka muna, Utoy.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
Yun. Alis po ng kaya po. Habang ako nag ano po na rin tapugan.
Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama, mga kautoy.
Palima na po rin mga utol.
Mat kalahati po.
Ha?
Mat kalahati.
Limat kalahati na po. Saglit lang ay ano. Hindi titigilan. Kalapati, oh. Lalaki. Taga. Ha? Hindi ko lang yun. Oh, thank you po, Lord. Nainit.
Doon lang nagpapawid.
Ha? Oh. Yan, ang ganda pa po pala na rin. Ay, na rin inabot ng init. Kahig-kahig po ay, mga utol ay. Natapos din.
Kaunti na utol. Tatlo. Tatlo na lang. Yan, si Utoy pong babanat. Sige. Mamanduhan kita. Sige. Sige. Unahan mo. Gusto daw po niya matuto mga utol ay. Ay di tuturuan natin. Wala namang masama din po ah. Sige. Yan. Yung mababa, baba mo. Yan. Ayun. Nadali. Akin yung medyo. Yan. Yeah. Yan ang maganda po. Kabila tayo. Maganda po yung ganyan. Natututo po ang bata. Habang bata. Dahil po proseso ng mga utol, papantayin pa. Hindi po mapapantay ang tubig mga utol eh. Kapag hindi po papantayin. Ah! Ay! Nadugay mga utol. Alay mo.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na.
Yan mga utol, oh. Yari na po namin dalawa ni Utoy. Yan oh, si Utoy. Ayan, ang ganda na po, paparang-parang. Oh. Yan, ang ganda na po yan, ang kisig na oh. 10 at kalahati mga kautol, ah, pagkalawak na rin natin naman na rin. Pagpupunla na rin oh. Ah, yeah. Tayo-tayo po ay. Hindi ko na po inayawan at nandili na po ay. Basta natapos na po natin, ipapalan na po natin bukas ng umaga. Naka-prepare na po. Yan mga kautol ay ano, mas maganda pag isang araw magawa mo na po para po medyo tumigas-tigas po yung gitna.
Yan mga kautol, katatapos lang po nating magtabas po kay kuya. At tayo po'y tumulong. Ay tayo po mag-spray po uli ng ano po, ng sili mga kautol. Eh, hindi nyo po kita at gawa ng makulim na, ano na po, madilim na po ay. Ang insekto po ay naalis po agad. Yan, bali ano po, bukas po tayo may gawa pa rin ay. Kaya i-spray ko na po ng gabi para bukas po ay tuloy-tuloy tayo. Yan. Spray po muna tayo. Mga ano lang po ito, mga isang oras lang siguro. 2 oras po. Yan. Punta na po tayo sa silihan mga kautol. Yan, bali po ngayon ay ang oras po ay ano, 5:40, 5:42 po ng hapon mga kautol. Oh. Yan oh. Paggabi na rin po tayo. Yan, bali mga kautol, lagay lang po tayo ng fertilizer, ano po, organic po ito mga kautol, pang sa gabi, insecticide. Bukas po may gawa pa mga kautol eh. Kulang po ang oras. Mga katawan. Sa linang po. Naulan naman mga kautol. Okay, diretso lang tayo mga kautol. Dahil pong bunga mga kautol.
Yan, bali, salamat nga po pala kay Tita ano, Pilipina, kay saka Tito Gonzales po. Yan, nagagamit ko na po yung inyong bigay sa akin, no? Na ilaw po. Ang daming bunga mga utol, oh. Lalim. Lagi po naulan mga kautol eh. Tudo. Tudong tudo. Daming bunga oh. Yan po ang bunga mga utol, oh. Tudong tudo. Kailangan alagang alaga. Ito na po mga kautol, sipag lang po tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po. Lakas po ng ulan. Pauwi na po tayo.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.